Tabs. Magandang umaga sa inyong lahat mga katabs. At ayan, swerte kami ngayon mga katabs. At ayan, dalawa kami ngayon ng aking kasama, si Alson Pugi. At yan mga katabs, oh. Meron kaming nakita ang bahay ng pukyutan. Ayan mga katabs, oh. Yan, nakikita nyo yan yung itim yan mga katabs. Yan yung bahay ng pukyutan. Ayan mga katabs, papakita ko sa inyo. Ayan mga katabs, yung bahay ng pukyutan, sobrang laki. Dagan iso no. Ayan mga katabs. Kitang kita.
Sobrang laki.
Ayan mga katabs, oh. Grabe kay na son.
Yun eh. Kulang pa na.
Ayan mga katabs, sobrang laki yan mga katabs. Swerteng swerte, kasama ko si Alson Pogi. Yung mukha, pakita mo. Ayan mga katabs, oh. Grabe, sobrang laki talaga mga katabs. Kung nakikita nyo yan, oh. Kunin ko muna yung anugot mga katabs. Ah. Ah. Akyatin na ni.